Ay, aray ko.
Nana Inday?
Inday? Ha?
Sino?
Nanay Inday, kilala mo?
Si Nana Inday?
Oh.
Dito purple.
Saan? First floor? Saan yun?
Dito.
Sa mga boss.
Hindi, baka ibang Inday yun.
Oo. May aso man.
Sa third floor.
306. Ay, nakakatakot na dito. Ito? 306 ba yan?
Ay, Inday, may kumakatok sa inyo!
Inday!
Yan, building 6, 306.
Andyan si Nanay Inday?
Hindi ko alam eh. Anay, ano ko, namalimos.
Namalimos?
Wala kaya siya dyan?
Wala siya dyan. Wala.
Kanina umalis na malimos eh.
Sino kasama ni Nanay Inday dyan?
Wala.
Siya lang mag-isa? Wala siyang kasama kahit dati pa?
Dati meron, pero ngayon siya walang kasama eh.
Sa?
Saan?
Buksan.
Pwede buksan? Sarado?
Sarado, nakalak. Andito kami kay Nanay Inday. Kung maalala niyo mga buddy yung na-vlog natin nung isang araw. Kasama ko si Boss Power.
Yan si Nanay Inday?
Wala.
Wala.
Asan si Nanay Inday? Umalis?
Mama niya. Mama niya.
Ikaw yung kasama ni Nanay Inday? Asan siya kaya? Anong oras siya uwi?
Mamaya-maya pa po.
Mga hapon?
Ay, di ba na?
Sige, thank you. Ano sinabi yung binatilyo na anak niya?
Hindi natin inabot.
Thank you, be.
Sige, be! Isa kami.
Oo. Para sa asawa ko yan, oh. Ilan ba asawa mo kaya?
Dalawa.
<laughs> Isa lang. Boss, gusto mo yun, boss?
Sige, ayoko.
Ha?
Ice cream lang ako.
Ice cream ka? O, sige. Bili akong isa.
Ice cream ba?
May free taste ba to kaya? Ayun, <laughs> grabe, free taste, oh. Hindi ko palugi yan kaya.
Ay, may free pa siya, oh.
May free taste nga ba sa lupit eh. Ate, tikman muna natin. Abalahin ko muna si kuya. Marami pa yan, oh.
Eh, mas marami kanina umaga.
Ba?
Mas marami kanina umaga to.
Ay, mas marami kayo ng umaga. Nagtinda ka na kanina umaga.
Ah, may dagdag din naman sa akin pala.
<laughs> Ha?
Isang scoop din.
Ah, matindi ah.
Ayan.
Ang sarap mo, buddy. Dito ka lang din nakatira, kuya?
Oo.
Dito lang magpapaubos.
Ha?
Dito rin ang magpapaubos.
Naubos din yan, boss.
Ah, dito.
Maghapon.
Naubos yung maghapon.
Ikot-ikot lang.
Wala kasi pasok eh.
Ay, saan ka ba papasok kuya?
Hindi, walang pasok sa eskwela.
Ah, <laughs> kala ko si kuya papasok.
Mga bata.
<laughs>
Wala.
Pero kung may pasok sa eskwela, diyan lang ako sa eskwela sa LD, kaya sa Pag-asa lang.
Ah, sa bagay, daming estudyanteng dumadaan yan dito.
Pero mas marami sa ano eh, Pag-asa, marami.
Pag-asa.
Kaya ubusin yung 1,000 mahigit eh.
1,000 piraso. Ilang piraso ba yun kuya?
Ang dalawa ng umaga, ano, 1,050.
Ang laman ng isang balot,
10 alaman.
tapos 10 piso. Magkano yun?
Piso-piso isa.
Piso, piso.
Ah, 1,000. 1,000 din, no?
So kapag napadpad sa eskwela, na ano, sa tindahan na, ang benta na sa tindahan, 4-5 na.
Magkano tubo nila dun? Dalawa. Oh, konti lang din. Kumbaga, 20%.
Pero mas marami kasi.
Bali, 12 pesos
Isipin mo na lang, gawa ka ng ganitong 1 milyon. Pag naubos mo, milyonaryo ka na. <laughs>
<laughs> Kaya mo mapaubos kaya sa milyon?
ilang araw yun.
Oh, kaya!
Oo, pag naubos mo, milyonaryo ka na. <laughs>
<laughs> Kaya salamat! <laughs> Sabi ko, naloko yun. Naloko yun. Ang bihirang buhay. Pero sabi niya, ilang araw din yun. Sabi niya.
Mabalis na.
Sa akin, kaya tinda ko ng isang linggo yun.
<laughs>
Wala, bihira ka. <laughs> Hindi, ganyan lang mga buddy, papahinga lang kami. <laughs>
Good vibes lang. Good vibes.
Sarap pa pala, sarap. 1 milyon kaya isang buwan, gagawin ko yun. <laughs>
Mas in ngayon, S-water. Kasi mainit panahon, gawa ka 1 milyon pirasong S-water.
Yeah, kaya bagay. <laughs> Grabe.
<laughs>
Ay, magkano isa? Piso, sabi mo.
No, piso-piso lang.
<laughs>
Pag naubos mo, milyonaryo.
Ang bagay yung ganito.
Tsaka malakas sa bata to, piso-piso lang eh. Tsaka masustansya yan. Gatas yan eh.
Sarap.
Eh, ako. Meron ako.
<laughs>
<laughs>
Dilaan ko din. Kanya pa talaga nagtanong ah.
Ay, magandang hapon po. Saan mo papunta ang daan na to? Naligaw kasi kami.
Oo, ano na yan. Ito, pagkaliwa mo, nasa kanto, pagkaliwa mo, papunta ka na ng Novaliches.
Novaliches.
Delicious. Papunta SM, ganun.
Oo, sa SM, papuntang SM. Pag dito, ano na yan, Sapang Palay.
Ay, Sapang Palay.
Oo.
Papuntang ano tayo? Bagong Silang. Saan kami dadaan?
Bagong Silang dito rin.
Papunta rin dyan.
Oo.
Sa Pampalay, malaria, no?
Pag oh, malaria, magtanong kayo sa malaria.
Lusog.
Ligaw-ligaw na kami, tay. Saan bahay niyo, tay?
Wala, dito lang ako.
Dito ka lang?
Oo.
Sino kasama mo rito? Wala.
Ako lang.
Ikaw lang.
Pero mga ano, dinadaanan ako lagi ng mga pulis tsaka yung mga tanod. Oh, ano lagay? Eh kayo sir, ano lagay nyo?
<laughs>
E paano pag umuulan, tay?
Ah, diyan ako pumapasok sa Oo.
Ay, dito. May lilim naman dyan.
Ano yan dyan?
Diyan, hindi.
Ay, oo nga. Ah, bakanteng ano?
Mga araw
Ah, oo. Nova School. Ah, sarado siya mga buddy.
Bagong silang po.
ah, bagong
Naliligaw po kami rito. Pangalan niyo, tay?
Money.
Manny.
Ano?
Money.
Ilang taon ka na po?
Oh, ano na ako, 60 plus na ako.
60 plus, tas dual citizen na.
Ah, oo, oo,
<laughs>
<laughs> Senior tsaka
oo.
Senior citizen.
Pilipino.
Oo, oo.
<laughs> Kumusta man buhay niyo dito, tay?
Pero dito lang ako. Tagal na ako dito.
Ganito lang kayo dito?
Oo.
So, dito siya pupunta, boss. Pag ano, pag umulan tayo, diyan ka pupunta.
Oo.
Oo, pag gano'n talaga.
Oo.
Secure na si tatay dati dyan pala.
Ah, security ka dyan, tay.
Ah, oo, dati ako diyan. Kasi na araw diyan.
Tingnan ito, boss. Bili muna ako ng merienda nyo.
Oh, sige.
Merienda. Tapos, kasapin mo si tatay.
Makapag-merienda sa tatay. Kwentuhan muna kami.
Oo. Tay, bili lang ako merienda. Anong gusto mong merienda, tay?
Ah, ikaw na bahala doon
Kahit ano daw, basta malamig.
Red Horse, tay.
Ay,
<laughs>
<laughs>
bawal tayo.
Soft drinks, tay. Pwede ka soft drinks? Soft drinks, pwede.
Soft drinks. Uminom ka soft drinks.
Oo.
Ah, so, ayan.
Soft drinks, tinapay.
Ayan, tay. Ano, kwentuhan muna kayo, tay.
Oo.
At bili lang ako ng ano.
Diyan oh, diyan lang oh.
Asan dito? Pagliko tayo, kanan?
Dito.
Oo.
Oo, doon.
Doon, kaliwa't kanan.
Ah, doon, diretso lang.
Ah, may tindahan dyan. Ah, sige, tay. Bilang ako. Boss, ikaw bahala, boss.
Ah, sige.
Bilang ako. So, yun mga buddy. Bilang tayo ng merienda ni tatay at abangan nyo po yung ano, yung kwento, buong kwento sa vlog ni Kuya Renji. At yan ay meron po kami nakita ngayon sa pag-iikot po namin at si tatay nga po yung nakita namin. Kaya yan po, abangan nyo po sa vlog ni Kuya Ranger yung mga napagkwentuhan po nila. For the meantime po ay ano po, bibili po muna ako ng merienda. Bibili po muna ako ng merienda para pagsalu-saluhan po namin tatlo. Alright. Kinuha ko lang yung helmet ni Kuya Power kasi baka mawala.
Bili muna kami ng ano, merienda.
Siyam.
Tig ano kaya, tig tatlo. Tig tatlong plastic.
Oo.
Bawat isang plastic, tig tatlo. So yun mga buddy, nakabili na tayo ng merienda. Dalhin lang natin doon. At ito ay nabili ko ay hopya para malambot. Yan.
Pero okay ka naman, katawan mo naman, nakakapaglakad ka, nakakapag ano. Pero gusto mo talaga dito ka lang. <laughs> Ay,
Tay, okay na sa ito soft drinks, tay?
Salamat.
Tay. Hopya.
Okay.
Boss.
ikaw.
Ito sa akin. Ito sa ay mga kapam, shout out. At merienda muna kami kasama ni si tatay. Tatay.
Ganito po tayo.
Upo muna ako, tay.
Ang tatay ah. Ay, tatay.
Relax, relax na relax na si tatay. Ano, tay? <laughs>
Naligaw kami.